Pauleen Luna, custody ng mga anak ibinigay sa tunay na ama, tinanggal na si Vic Sotto. Nagpatuloy ang kontrobersya nang ilipat ni Pauleen Luna ang child custody nina Baby Moki at Tali sa kanilang tunay na ama. Ayon sa legal na dokumento, tinanggal na ang pangalan ni Vic Sotto bilang ama ng mga bata. Maraming tagahanga ang nagulat at nagbigay ng iba't ibang reaksyon sa balitang ito. Si Vic ay nananatiling tahimik at wala pang pahayag tungkol sa hakbang na ito. Ang tunay na ama ng mga bata ay nagpahayag ng kanyang kasiyahan at kahandaang gampanan ang kanyang responsibilidad. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa mga susunod na hakbang ni Pauleen at ng tunay na ama ng mga bata. Ang kontrobersyang ito ay tiyak na magiging mainit na paksa sa mga darating na araw. Maraming tagahanga ang umaasang magkakaroon ng kaliwanagan sa issue.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.